Si Lilit, napakabwisit talaga niyang ang Lilit na yan.
Oh, bakit na naman?
Nag-uwi ng bakla sa bahay. Oo, yan nga. Tira. Kaya nga sabi mo, Let.
Gago, tinitira niya.
Taas ng lagnat ko.
Oh, di, magsalita ka muna. Andiyan si Daddy. Oh, hindi ka na nahiya. Oh, Let. Oh, namamahinga. Walang pahipahinga.
Wala pa yung pa yun.
<laughs> Walang pahipahinga.
Pagod na pagod na ako, ma. Lagi na lang ako dinadala sa bakla eh.
<laughs> Ano?
Wala na akong lakas.
Uy. <laughs>
Tapos kukunin niyo pa sa akin, magkano pa yung komisyon niyo?
Uy, grabe ka naman. five hundred lang naman kinukuha ko doon.
five hundred, laki-laki ng komisyon niyo, five hundred.
Grabe ka. <laughs> Bakit? Sarap naman yung ginagawa sa'yo.
Sarap, ma! Sarap!
<laughs> Oh, oh, ano, ano.
Oo! Nakaganyan ako.
Oh, oh, ano.
Pag, pagtayo ko, yung tuhod ko, gumagano na, oh. Sobra ng hirap ko na yan.
<laughs> Uy, Let, meron kang bisita doon sa labas. Ayun, no. Kumakaway, kumakaway. <laughs> Uy, kuma...
Mamaya na!
Oh. <laughs> Bugo ka talaga. Ay, ganito na lang. Kunwari, ano na lang. Prank natin si Papa Kul. Nag-uwi ka ng ano, ng bakla dyan sa kwarto.
Huwag naman kasi bakla na.
<laughs>
Ba't kasi bakla, lalong gigil na gigil yun? Ay, sige, bakla na lang.
Bakla na nga lang.
Bakla na lang.
Oh, para mas gigil na gigil nga yun.
Sabihin ko, tuwad, tuwad. Sabihin ko lang, tuwad, tuwad.
<laughs> Oo, ganun, ganun. <laughs> Sige, mag-set up ka muna doon.
Sakto may wig. Sakto may wig.
<laughs> Sige, takpan mo yung ano, yung kumot ha. Takpan mo ng kumot yung ano, yung una.
Sabihin ko, tuwad, tuwad. Sabihin ko, ipapatuwad ko.
<laughs> Yan, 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 yan. Oo, ganyan.
Kailangan, nakatuwad siya.
Kunwari nakatuwad siya.
Kaya,
<laughs> Basta yung maririnig lalo, ano, tuwad-tuwad. <laughs> Yung sabihin mo, ah. <laughs> Sige, dali. Hintayin na lang natin si Papa. Ayan, yan, yan, pwede yan. Tapos yung buhok, yung buhok. Yan, yan. Tapos takpan mo ng kumot, kumot. Yan. Yan, ganyan. <laughs> Para nakatuwad. <laughs> Labas mo yung ano, yung ano. Yan, yan, yan. Ganyan, ganyan. Ganyan, yan, yan, yan. Ganyan ka lang, ha. Ganyan. <laughs>
<laughs>
Gago ka.
tuwad ka ako.
<laughs> Galit na galit yun.
Yabang, parang babae talaga. Ay, parang bakla talaga nga.
Oo, parang nakatuwad talaga.
Parang nakatuwad.
<laughs> Uy, uy, pwede pala ya. Pwede. <laughs>
<laughs> Sige, ako bilang ko, gagawin ko.
Gago na.
Gagawin ko, ano kayo magiging reaction nun?
Eh, takpan mo muna, takpan mo muna.
Hindi natin!
Saan, saan? Ay, busa. Asa na, dali mo, dali mo, dali mo, dali mo. Sige, baba mo muna, baba mo. Dali mo, dali mo. Di, di, di. Alika, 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 alika. Alika dito, alika. Di, si Lilit, napakabwisit talaga niyang ang Lilit na yan.
Oh. Oh, bakit na naman?
Nag-uwi ng bakla sa bahay. Oh.
Ang kuwi ng bakla.
Nag-uwi ng bakla. Ewan ko ba? Kanina ko pa nga naririnig eh.
Ayaw matuwad. Lakayan mo kasi.
Oh, tingnan mo, oh. Oh.
Bakla o babae?
Bakla nga! Nag-uwi ng bakla.
Lakayan mo, aray.
Kagago nga eh.
San, asan?
Ando sa kwarto niya.
Aray, naiipit.
Oh, tingnan mo.
Ah! Dahan-dahan lang.
Tingnan mo, gago talaga yan eh. Oh. Tanda lang, kanina ko pa ginaganyan yan din.
Ah!
Oh, di ba? Sabi sa'yo eh.
Dahan-dahan lang. Wait lang.
Tumawag ka lang muna.
Wait lang.
Oh, yan nga yung tira. Kaya nga sabi mo, Let.
Gago, tinitira niya.
Ah!
Marinig ka muna.
Ha?
Aray, aray, aray!
Let, inom ka muna.
<coughs> Let!
Let?
Opa, nagsusukob ako.
May kasama ka ba dyan?
Nagsusukob. May lagnat ako eh.
Nagsusuob daw, nagsusuob.
Tingnan mo, oh. Kanina pa yan.
Apaka ano, nagsusukob.
Init-init na.
<coughs> Nilalagnat ako pa. Wala pa bike.
Ba't pumapayag ka?
Hindi ko nga mabawal. Kanina ko pa nga, ay, sabi, sabi sa akin eh.
Hindi mo bawal, sira ulo ka ba? Sira ulo ka ba? Hindi mo bawal?
Hindi ko nga mabawal. Pagdating ko nga dito kanina, nakaganyan na nga sila. O ano gagawin ko?
Nakaganyan na sila, tapos ako pa hinintay mo?
Ay, syempre naman, ay, ay lalaki pa rin yun. Kahit sabihin mo, oh, tinan mo, oh.
Ah, ah. Ah.
Oh. Hmm, tinan mo nga.
Ah.
Anong ah?
Nagsusuob ako pa.
Anong nagsusuob? Sino kasama mo dyan?
Nagsusuob ako pa.
Sino kasama mo?
Oh my God.
Nagsusuob nga ako. May lagnat ako eh.
Tinan mo.
Ah.
Anong ginagawa? Tingnan mo.
Kanina pa nga gumaganyan. Oh, tinan mo, oh.
Ginagawa ko?
Oh, tinan mo, huling-huli, oh.
Gago na yan.
Huling-huli.
Aray.
Oh, tinan mo, tinan mo, tinan mo.
Taas ng lagnat ko.
Oh, di, magsalita ka muna. Andiyan si Daddy, oh, hindi ka na nahiya.
Andito ako sa harapan mo.
Hindi ka na nahiya.
Bakit?
May babae ka daw kasama dyan.
Wala, nagsusuob ako.
Ano ba? Bakla yun, di yun babae.
Bakla?
Oo.
Nagsusuob ako pa.
Tinan mo, oh.
Bawal maano yan.
Anong nagsusuob? Anong nagsusuob?
Aray.
Tinan.
Nagsusuob nga ako pa.
Gago to.
I- ilabas mo nga yung kawali mo. Il- ilabas mo nga yung sinusuob mo.
Nagsusuob nga ako pa.
Oh.
Asan?
Ayan.
Nagsusuob nga ako.
Asan?
Ah.
Asan? Asan?
Wala nga.
Asan?
Tinan mo, oh, huling-huli ka na
Nagsusuob
Sino ba yan?
eh.
ako pa.
Sino ba yan? Sino ba yan?
Wala, wala.
Yung, yung kapitbahay natin yan, di, yung nandun sa kabilang kanto.
Wala. Wala nga.
Yung ando pa sa kabilang kanto doon, sa dulo?
Oo, oo.
Aka na yan.
Kagago nga eh.
Wala nga.
Sabi ba na, sabi, sabi pa sa akin.
Tumayo ka dyan, hayop ka. Hindi ka na makapag-test!
Wala nga pa, ala.
Hindi ka na makapag-test!
Hmm.
Wala nga. Nagsusuob lang ako.
Sabi niya kanina, akong bahala kay Papa Kul. Eh, kang ganun.
Ano ka?
Akong bahala kay Papa Kul, sabi niya.
Ano yan?
Tawag pa.
<laughs>
Bakit walang bakla?
Ala.
Bakit walang bakla?
Ano gusto mo?
Puta na may... Sasalo ko! Sasama ako! Bakla mo!
Ba? Kasama daw.
Ano naman bakla?
Hindi, papunta pa lang. <laughs> Yun yung sa'yo. Yun yung sa'yo. O, i-ready mo na siya, Lelet.
Tang-ina naman ito.
I-ready mo na siya dyan. Dali.
Nagpa-practice nga ako.
I-ready mo siya dyan.
Nagpa-practice.
O, ikaw tuwad.
Nagpa-practice. Akala ko may bakla na. Akala ko.
Tuwad!
Di ba? Ah, sasama pa naman ako, threesome.
Hindi, di.
<laughs> Mag-threesome ka pa?
Tangina to, wala naman pala.
Ayan na, ayan na yung bakla, di. Andito na, di.
Asan?
Andito na, andito na.
Asan?
I-ready mo si Papa Kul yan. I-ready mo si Papa Kul.
Yung bakla.
Bisa mo, siya naman, siya naman, siya naman.
Pa, tuwad. Tuwad.
Tuwad.
Tuwad.
Papasok pa lang ako, alam ko nang gagagawin niyo ako. Merong, meron ba, meron ba bakla na ano?
Ano? Oh, ano, ano?
Meron bang may kano si Lelet doon tapos eh, hindi uh, gaganyan-ganyan ka lang?
Oh. Oh, kunwari ka pa eh. <laughs> Ano, saan? Saan?
Basang-basa ko yun sa'yo. Ako utak ng lahat ng prank dito.
Oh!
Wala kang ano, wala kang uh, mga ganyan.
Gagawin pa.
May bakla si Lelet.
Di, tuwad.
Baduy!
Di, tuwad. Dali, tuwad. <laughs>
Bakit? Ikaw tuwad. Ikaw tuwad, oh.
Patay ka ngayon!
Ayoko, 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 ayoko.
Ah! Patay ka ngayon!
Ayoko daw ang puti. Siya yung yaya ng yaya sa akin.
Tanga, ikaw yung tutuwad.
Paano ginagawa? Kumakalapit?
Oh, subo.
Ala.
Subo. Subo.
Mamaya. Akong bahala kay Papa Kul. Eh, kang ganun. Akong bahala kay
Kumapit ka, kumapit ka, ayaw mong magkabukol.
Kasama pa naman ako, threesome.